So dito tayo ngayon sa Karagasan mga ka-viewers. Overview tayo dito ngayon mga ka-viewers. Bisitahin natin yung paliguan natin para bukas mga ka-viewers. So dito tayo ngayon. So yung swimming pool pala nila dito mga ka-viewers, sobrang ganda mga ka-viewers. So bisitahin natin yung loob dito mga ka-viewers. Paloob tayo, may videokihan din sila mga ka-viewers. Kasama ko yung papa ko, nag-overviewing muna kami dito mga ka-viewers.
Ikaw magpalit si madam. Ikaw magpalimpyo ka, ma'am.
Palimpyo gunsa.
Manicure.
Ah, manicure? Oh. <laughs> Ugma na. <laughs> Sulod mi ha. Nanghid ta kay basig ma trespassing. So dito tayo ngayon mga ka-viewers sa Karagasan Resort. Tingnan natin yung swimming pool nila dito. Ano, nari sila tindahan diri oh. Balik tayo, balik tayo. Ano, may videos ako. The actor of Siraway. <laughs> The actor. Dalan mo.
Out to my vlog.
Excuse me, ma'am. Pwede ta mangutana dire?
Ano?
Isa lang swimming pool.
Opo.
Ito lang. Pati yung pambata doon sa kabila. Yan lang. Wala siya ano. Ano oras kayo bukas, ma'am?
Ma'am?
Mag-open? Anong oras?
Nine po.
Ah, nine? Pwede ka pwede mag... Hanggang anong oras sa gabi? Hanggang eight? O, ba- ano na yun siya, Anli? Yung simula nine hanggang eight.
Opo, ma'am. Nine to eight.
So may slide sila dito. Sliding to para sa mga bata. Yan yung pang adult doon sa unahan, yung pang bata.
Doon pala is dagat. Tanaw doon na itong dagat. Pwede tayo makababa, ma'am? Magpunta doon sa may dagat. Okay lang. Free ano na dito, ma'am? Pwede lang magdala lunch or lunch, pagkain. Dito is pang adult to dito mga ka-viewers. Dito kailangan kandiri, oh. No worries tayo dito mga ka-viewers. Sobrang laki ng swimming pool nila mga ka-viewers. Dito is ano, sobrang napaka ano, yung may bulaklak. Tingnan natin yung dagat. Ha?
Ay, bata din.
So dito is dagat. So may naligo na mga ka-viewers. Dari nang taugma, kay diri man bata. So akyatin natin yung sa ibabaw mga ka-viewers. Tingnan natin yung overview nila doon mga ka-viewers. Try natin halughugin para bukas mga ka-viewers, dito tayo maligo. Kasi birthday ng papa ko bukas. Pangatlong birthday niya sa isang buwan. Picture sa dapat ay akyat tayo sa ibabaw mga ka-viewers sa unahan. Ang videographer na ako, one million ang bulan. Nabay gaw sa nandare? Nanay kita eh.
Awal gusto ko dito
Wala pa wala. Wala pa outside ani.
So may tindahan sila dito mga ka-viewers. Ang ganda ng mga bulaklak nila mga ka-viewers. Oh. So dito na tayo lalabas mga ka-viewers. Palabas na to mga ka-viewers. Pero siya butterfly garden. Dagan siya mga kuan. Dagan siya mga butterfly. Salamat. Balik kami ugma pohon. Alas nuwebe daw mo mag-open.
Opo, ma'am.
Hanto alas otso.
O, alas otso, ma'am.
Salamat ha.
Opo.
I walk around. There's empty.